Let's go, yung mga tropa natin, ito na. Si Nick. Shout out. <laughs> Tsaka si, ano, yung bilas niya, si Arnel. Bye. May tubig pa, no, Nick? Baba, baba ka. May tubig pa yung kalsada rito, yung putol na kalsada. Konti na lang, di pa tinapos.
Okay. Nandito na po tayo. Caniguan Project. Baha pa rin, no? <laughs> Ayan, si Ate Mariet. Good morning, Ate Mariet.
Good morning. Malaki ang tubig na.
Ayan. Walang pagbabago. <laughs> Para dun din sa amin. Eh. Putol na kalsada. <laughs> Ayun, tumbak natin. Ito na.
Kape.
Yan. May libreng kape kay Ate Nora. Ate Nora, thank you.
Good morning, good morning.
Shout out.
<laughs>
Ano, pintana, boss? Kaya niya na.
Awa. Yan na, kape ka pa dyan. Kape muna po tayo mga boss, tapos may libre pang ano, pandesal. Umagang Lunes. Yan. Wala pa rin pagbabago yung tubig rito. Nick, kunin mo yung ano, yelo sa motor, yun, no? Yung yelo. Asintada na po tayo. Dito sa safety tank pa, pinaasinta ko na kay Junjun. Yan mga boss. Start na po tayo dito sa Caniguan Project sa Dream House ni Ate Aida. Lunes. Lunes ng umaga, yan. Tapos meron po tayong libreng ano, libreng kape kay Ate Maria tsaka kay Ate Nora. Shoutout po. Ayan, oh. Ayan yung kape natin. Ito mga boss. Kape po tayo. Tapos meron pang ano, pandesal. Ayan. Kape. Ayan, si Ate Mariet. Lumulusong sa baha. Walang, ano, may libre tayong tanghalian, ha? Ayan, mamamalengke daw si Ate Mariet. Ayun, may libreng tanghalian po dito sa Caniguan Project. Maraming maraming salamat po kay Ate Aida sa libreng tanghalian na magluluto si Ate Nora.
Yes, good morning, good morning.
Ayan, yung ating master chef, yung cook natin. <laughs> Kape.
Oo.
Sarap ang timpla ng kape ni Ate Nora. Lunes ng umaga, may libreng kape tsaka pandesal.
Lunes.
Ano, Arnel Pineda. Ito, tatambak na, oh. Good morning.
Hi, Mark.
Arnel Pineda, ang bilas ko. Ni Nick. <laughs> Asintado na po tayo dito. Habang si, ano, magtatambak. Dito, asintado na. Gawa sila ng ano, waterboard.
Baklas ceiling na naman si ano, si Nick dito para may magamit kaming ano, butterboard. Unti-unti binabaklas tapos yung forma yan. Pwede na rin asintahin yan pagkatapos nila Tonton magano doon, magbuos, gawa ng wall footing. Yan, bubuhos na to. Ito yung pinapagawa ko sa kanila, yung wall footing natin dito. Bali na po yung kwarto tsaka to. Magiging kwarto po to. Hanggang dito yan. 3.5 meters po. Yan dito. Yung kwarto. Ito namang isa. 3 by 3 meters po. Ito. Ay, mga butterboard natin para sa safety tank. Tada. Unahin natin nga ito, buhusan yung safety tank. Tapos sabay tambak. Asintada. Ayan, asintada. Yung sa, ano, sa safety tank. CHP5 po yung ginamit natin. Tapos yung partition niyan, 4 ano lang, CHB. Bali ano yan na John, ilang patong yan? Apat? Apat na patong. Tapos po yung tie beam na naman, biga na naman dito. Yun, pinalalayo ko na kay Tonton yon. Yung dito. Tapos tambak. Ay, maputi. Yan, si Ate Mariette.
Kaya ka nung side, ano na ka mo?
Ay, yung ating master chef, ano, luto na yung ulam natin?
Oh, yes.
Anong ulam natin?
Sinigang.
Na ano?
Sinigang na baboy.
Ayun, sinigang na baboy. Sarap yan ah. Tikman natin ang luto ni Ate Nora kung anong lasa.
Mapapasarap kayo.
Hindi niyo na makakalimutan.
Mga asawa nyo.
Talaga? Mayayari kami sa asawa namin yon. <laughs> Nag-order na rin tayo ng buhangin at saka mga ano, CHB. Kulang po. Kay Boss Maning. Mga door natin dito.
Design kalamansi.
Kaya, <laughs> unti-unting binabaklas na po yung ano, ceiling. Ayan. Tubig pa. Ito, nakabuhos na rin to. Itong wall footing dito. Ayan, konti na lang doon. Dito, pabubutas na rin natin yan. Yun doon. Para na yan na, para maano na yung nandun, poste doon. Abang po yan para dito. Meron pang ano, isang ano, kwarto rito. Tapos CR dito, may CR pa rito, isa. Bali dalawa po yung CR niyan.
It's all the things you never show. There are the things I want to know.
Bahay lang po lang yan.
Secrets start in your heart so slow.
Ilan ito? Dalawa.
But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you could take me there tonight. Whoa, This life is all we know. Whoa, I can't stay if you can't let it go. I never really know what's going on. And even when you're next to me, I feel like you were gone.
Ay, baboy po yan. Baboy na ano, kanding. Kinakain natin.
It's all the things you never show.
Ayan,
There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow.
Yan, ubos na yung alo natin.
But if you
Mag alas 12 na, kaya kaya muna po yung mga tropa natin sa libreng tanghalian ni Ate Aida na luto ni ano, Ate Nora.
Ate Nora.
Ayan ha. Sakto yung alo natin.
Ito, tapos na.
Sakto yung alo, sakto yung oras.
Oy, sakto, kumulas na kayo tanghali, mukha ka.
Ito si Paring Bong.
Tapos na ang kumain.
Kumain, tapos na kumain?
Muna ako sa silyo, pare.
<laughs> So kami hindi pa. Ayan. Tara mga tapa. Kain na. Wala na naman si Jomata.
Hindi siya nakalibre.
Ah, yun. <laughs> Jomata.
Kami naman. Yaw!
Ayan ah. Ah, sinigang na baboy. Tapos meron pa tayong ano, rambutan. Tsaka saging. Jomata. Yari ka na naman dito.
Yung favorite mong saging, Jow!
Ayan ah, sinigang na baboy. Mayroon pa sili. Kompleto. Nanik. <laughs> Ah, kain na po tayo mga boss. Mangan.
Tawag pa naman ako.
Mangan na po. Kain na po mga boss.
Kala ko. Nakalimutan ko eh.
Bawon bagting.
Nakalimutan ko. Hindi pala.
Ayan.
Si palarang maluto na.
Nakalimutan mo, John?
Kain na tayo. Ayun, sinigang na baboy.
Tandaan.
Mamaya ka na lang. May rambutan pa.
Oy, sarap. Masarap ang luto ni Ate Nora. Talagang, Nanik, malilimutan mo yung ano, yung asawa mo, sabi niya.
Oo nga eh. Yun na.
Yan. Ay, ba? Manyaman.
Manyaman.
Mm.
Sane pa yan, manyaman niya.
Oo, makakalimutan yung asawa ng Ninik.
Yari na. Yari na ka na.
Eh.
Babaway tayo ng ano.
Ano yun?
Sarap talaga.
Ano ko? Ito yan.
Ito.
It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you when I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you could take me there tonight. Whoa, this life is all we know. Whoa, I can't stay if you can't let it go. I never really know what's going on.
Mga CHB natin, 5. Ayan, dumating na.
Hey, hey.
Mga tropa ni ano, mga bata ni Boss Maning, ito. Shout out.
Hey. Shout out, Boss Maning.
<laughs> Boss Maning.
Shout out ako.
<laughs> Boss Maning, shout out daw. Ano yung mga bata mo? Ito, di ba kumain? Kumain na kayo? Hindi pa sila kumain. Kami tapos na kumain. Ayan. Mga boss, iwan muna natin yung mga tropa natin dito. Bili muna po tayo ng ano, ng PVC panel, tsaka yung flashing gutter doon. Nakulangan yung mga tropa natin sa Cambasi Project. Kailangan nilang ano yun, mabili. Tsaka yung wall angle doon sa metal paring ceiling natin.
Ayan. Yung iba dito natin palalagay para malapit dun sa ano. Dun. Yan, nasa palta po tayo. CGE Construction Supply Modern. Dito tayo order ng ano, ng stainless na plain sheet gagawin gutter.
Plastic din ko pala.
Ito kay ate.
Hello!
Ayan ah, shout out.
Babang Gary! Pepe!
It's okay natin. <laughs>
Sir, kumakdonin niya?
Ano,
Ay, Baba! Sabi mo, magaling ko kaya.
apat na ano, plain sheet 304, tapos sinepa cover.
Kapagalitan eh. 145.
Ayan, all angle.
Hi! Welcome to the CGE po.
<laughs> Ayan, si ate, mga suki natin.
Hello, sir! Nano, mag-vlog ka?
Gawa.
Nakakabavlog mo?
10.5.
Ay, ka ano, kaya mag-vlog ito.
Ayan to. Okay na. Tapos bigay natin kay Boss Cesar. Ah, yung nagbebenta natin, siya nang kukuha dito. Ah, Cesar, ikaw nang bahala ah. Okay na. Okay, tapos punta po tayo sa ano, sa bilihan ng PVC panel para ma-pick up na rin po natin sabay-sabay na para bukas meron ng nakaprepare na gamit yung mga tropa natin sa Kambasi. Dito na tayo sa Real Flooring, dito sa kanilang warehouse. Ayan, bili ulit tayo ng PVC panel sa kanila.
Boss tayo.
Boss, pasok kayo, boss.
Ah, dito malamig. Ah, maganda ba rito? Marina po, oh. <laughs> Oy, nakamarina.
Sir!
Ah.
Sir, nakakuhanan mo today.
Eto. Ay, hindi yan. Ito pala. Ito. 40 pieces.
Sabi mo mahogany.
Oh, ayun eh. Di ba mahogany yan? Ayan ba? Yung dati kong ginawa yan?
Hindi ko, sir.
Ito. Okay, sige. 40 pieces.
40 pieces. Ah.
So, ayan. Okay na po mga boss. 12,150 na ate.
Yes, sir.
Na, okay na to. Kompleto na. Ay, magandang dilag. Okay na to.
Okay na, sir.
Ayan.
For pick up na, sir.
Okay, tapos merong kang bagong kasama, ano?
Smooth construction.
Ah, shout out sa mga bagong ano, mga bagong tropa.
<laughs>
Ito, si ate ano.
Eliza.
Ah, ito si yung bagong tropa ni ma'am.
Silent.
<laughs> Okay, sige, thank you.
Thank you, sir. Bye po.
Okay.
Ingat.
Okay, okay na to. PVC panel, 40 pieces. Tapos yung moldings. Ayan. Kompleto na. Ano lang po yung kulang, yung pinagawa nating flashing gutter, tsaka yung sinapa cover kay Boss Cesar. Tika pa, dala na lang po natin mamaya doon, okay? Bossing, okay na to?
Thank you.
Okay, thank you. Okay mga boss. Let's go. Ay, moldings na lang po. Ayan. Para tapos na na. Di ako mata.
Oo.
Okay, bali tig-10 po yung ano, isang karton, 40 pieces. Tapos 15 yung ating moldings. Okay? Tapos ito yung mga grills natin. Gawa ni Ronald. Yan po. Tubular na 3/4 by 3/4 by 1.5. Nasa loob po yung mga grills natin. Hindi na po ako naglalagay sa labas kasi tinatayian lang po ng mga ibon. Kaya halos nasa loob na po yung mga grills na dinidesign ko. Tsaka di pa nababasa, di kagad masisira. Ayan.